Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So sa pagpapatuloy natin sa pagtalakay sa talambuhay ni Isa alayhi salam, bago nga dumating si Isa alayhi salam, darating muna si Dajjal. At sa pagdating ni Dajjal, ang mga Muslim ay nasa magandang kalagayan. Ang mga Muslim ay makapangyarihan at sila ay malakas. At bago yun ay magaganap ang isa pang pagsakop sa Constantinople, at sinasabi ng ibang scholar na ito'y iba pa doon sa pagsakop ng Ottoman Empire sa Constantinople noong fourteen fifty-three. Na iba pa ito sa pagsakop ng Ottoman Empire sa Constantinople noong fourteen fifty-three sa pamumuno ni Muhammad al-Fatih. Sa sinasabi, wal malhamatu ma'rikatul kabira hailatun taqa'u bainal muslimina was-salibiyin. Ang digmaan daw uh, na ito ay magiging malaki at ito ay digmaan sa pagitan ng mga Muslim at ng mga Crusaders, yung mga Kristiyano na naghahangad na sakupin ang lupain ng mga Muslim. Wasababuha huwa sababu alladhi ashara ilayhi al-hadith as-sabiq. At ang dahilan ng digmaan na ito ay yung hadith na natalakay natin kagabi, na matapos na labanan ng pinagsanib na puwersa ng mga Muslim at mga Kristiyano yung kalaban na hindi na natukoy sa hadith, naglaban muli sila dahil inangkin ng mga Kristiyano na sila lamang ang nakatalo sa kalaban, dahil dito ay sumiklab muli ang digmaan sa pagitan nila. Waqad jaa aktharu min hadithin yasifu hadhihi al-ma'raka wa hulaha. At maraming mga hadith ang tumukoy sa labanan na ito at iba pang mga nangyari rito na mga panganib, nangyari dito na mga uh, kumbaga whole, yung mga nakakatakot na mga kaganapan. Pero ang tinukoy dito ni Sheikh Rahimahullah ay ilang mga hadith lang na nagbibigay ng overview doon sa mangyayaring pagsakop sa Constantinople ng mga Muslim.
So nga, waqad jaa aktharu min hadithin yasifu hadhihi al-ma'raka wa hawlaha wa kayfa yakunu sabrul muslimina fiha. At inilarawan sa mga hadith na ito ang pagtitiis ng mga Muslim at pagsusumikap nila rito. Thumma yakunu an-nasru lahum ala a'daihim. At kung paano sila pagtatagumpayin ni Allah subhanahu wa ta'ala laban sa kanilang mga kaaway. Wa yulahadu annahu yakunu fi sufufil muslimina a'dadun kabira minan nasara alladhina aslamu wa hasuna islamuhum. Kabilang daw sa mga Muslim ang malaking bilang ng mga Kristiyano na yumakap sa pananampalatayang Islam. Kasama sa sundalo ng mga Muslim na sasakop sa Constantinople, ang malaking bilang ng mga Kristiyano na dating Kristiyano na nagmuslim. At nabanggit nga natin kagabi na kabilang o kasama sa hukbo ng mga Muslim na sumakop sa Constantinople doon sa unang pagsakop ng Constantinople sa Constantinople noong fourteen fifty-three ng Ottoman Empire. Kasama doon si Radu na kapatid ni Dracula. Si Radu na kapatid ni Dracula, ang hari ng uh, Wallachia doon sa Transylvania. So yung kapatid niya nagmuslim at kasama siya doon sa hukbo ng mga Muslim na sumalakay sa Constantinople. So si Dracula, although uh, fictitious yung karakter niya sa mga nobela, sa mga pelikula, ang pinagkuhanan ng kanyang katauhan ay ang hari ng Wallachia na sa ngayon sa kasalukuyan ay sakop ng bansang Romania. Sakop ng bansang Romania. Sa maraming mga balik Islam na naroon. Fa fi Sahih Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, naiulat sa hadith na iniulat ni Imam Muslim mula kay Abu Hurairah, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la taqumu as-sa'atu hatta yanzilu ar-Ruma bil a'maq o bidabik. Hindi raw darating ang araw ng paghuhukom hangga't hindi darating ang Roma o ang mga Kristiyano, ang mga sundalo ng mga Kristiyano sa A'mak at sa Dabik. At itong A'mak at yung Dabik, ito ay dalawang lugar na matatagpuan sa Syria. Malapit sa kasalukuyang Halab, yung Aleppo sa Syria. At subhanallah, itong dalawang pangalan na ito, kung familiar kayo sa ISIS, Ang kanilang news agency ay tinawag nilang A'maq News Agency at ang kanilang website uh, Dabiq, na ginamit nila ang mga pangalan na ito para angkinin na ito sila ang hukbo na sasalakay sa mga Kristiyano. Kaya marami talaga silang napaniwala nung nagsimula silang mag-recruit, mga twenty twelve o yung iba mas maaga pa doon. Ginamit nila mga pangalan na ito at familiar talaga sa, sila sa kasaysayan, familiar din sila sa mga hadith. Kasi marami rin naman sila talagang mga maaalam na nasali sa grupo nila, at ang mga founder ng ISIS, ang marami sa kanila ay dating mga sundalo ni Saddam Hussein. Kaya naging maganda rin talaga yung pagkaka-organize ng ISIS nang sila ay nagsimula. Ginamit nila ang pangalan ng mga lugar na ito. Fayakhruju lahum jaysum minal Madina. At nung nandun na yung mga Romano doon sa Syria, ito yung nababanggit sa hadith ha. At sinasabi ng mga scholar na mangyayari pa lang ito. Mangyayari pa lang ito. Darating sa kanila para harapin sila ang isang hukbo ng mga Muslim mula sa Madina, min khiyari ahlil ardi yawmaidin. At ang mga sundalo na ito na manggagaling ng Madina, sila ang pinakamainam na mga tao sa panahon na yaon. Faida tasafu qalatir Rum, at nang sila ay nagkaharap na, yung mga Muslim at yung mga Kristiyano, sasabihin daw ng mga Romano o ng mga Kristiyano, khallu baynana wa baynal ladina sabbu minna nakalatuhum. Na sabihin daw ng mga Romano kapag nagharap na sila ng mga Muslim na ibigay daw sila kanila o isauli sa kanila yung mga kasama nila na preso ng mga Muslim. Pero dito, sa ipinaliwanag dito, na tinatawag silang mga preso ng mga Romano bilang psyops o ano lang, uh, propaganda. Tinatawag nila yung mga nagbalik Islam na dating Romano, dating Kristiyano na sumama sa sundalo ng mga Muslim, tawag sa kanila mga preso, na pinilit na sumali sa mga Muslim, pinilit na maging conscript, kumbaga. Pero ang katotohanan niyan, sila ay yumakap sa pananampalatayang Islam.
Sa sarili nilang kagustuhan. Yumakap sila sa pananampalatayang Islam sa sarili nilang kagustuhan. Fayaqulul muslimuna la. At sasabihin ng mga Muslim, hindi. Hindi raw nila isasauli yung mga Kristiyano na sumama sa kanila, na siyempre nagmuslim ang mga ito. Wallahi, la nukalli bainakum wa baina ikhwanina. Sinabi nila, sumpa kay Allah, hindi namin isasauli sa inyo ang aming mga kapatid. Fayuqatilunahum. At sila ay maglalaban, lalabanan ng mga Muslim ang mga Romano. Fayahzimu thuluthun la yatubullahu alaihim abadan. At yung karagdagang detalye dito na maglalaban sila at ang one-third daw ng mga Muslim ay tatakas, atras sa labanan at hindi sila patatawarin ni Allah kahit kailan. Ibig sabihin, tatakas sila at the same time, tumalikod sila sa Islam. Wayuktal thuluthun afdalu syuhada indallah. At ang one-third naman daw ng mga sundalo nito ng mga Muslim ay mapapatay at magiging syahid, at sila ang ilan sa pinakamainam na mga syahid sa pananaw ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaftatah athuluth la yuftanuna abadan fayaftatahuna Constantinia. At ang one-third daw na matitira ng mga Muslim na buhay, masasakop nila ang Constantinople at sila raw ay hindi maapektuhan kahit kailan ng fitna. Sila ay hindi maapektuhan kahit kailan ng fitna, at maaaring tinutukoy dito na pagdating ng Dajjal, pagdating ng Dajjal, sila ay hindi maloloko ng Dajjal at mananatili sila na nakikipaglaban sa Dajjal at sa hukbo ng Dajjal. Kasi pagdating ng Dajjal, ang mga Muslim ay nasa pamumuno na rin ni Al-Mahdi. Si Al-Mahdi na maaring kasama siya dito sa hukbo na ito ng mga Muslim. At si Al-Mahdi, siya yung magiging topic natin ngayon, inshallah. Bago natin matalakay yung mismong pagdating ni Dajjal. So si Al-Mahdi, Sa mga asyaratus sa'a, sa mga tanda ng araw ng paghuhukom, si Al-Mahdi kabilang siya doon sa maliliit na tanda ng araw ng paghuhukom, ang pagdating ni Al-Mahdi. Pero si Dajjal kasama sa malalaking palatandaan sa pagdating ng araw ng paghuhukom. Ibig sabihin, ang nasa pagitan ng malalaking tanda at maliliit na tanda, itong si Al-Mahdi. Ngayon, ang Al-Mahdi na ito na tinatawag nating Al-Mahdi, tinatawag lang natin siyang Al-Mahdi, hindi Imam Mahdi. Kasi yung mga Shia, ang tawag nila sa kanya ay Imam Mahdi dahil naniniwala sila na siya yung ikalabindalawang imam na Diyos nila. So Al-Mahdi lang ang tawag natin sa kanya dahil yun naman ang pangalan niya sa mga hadith na natutukoy sa hadith. At mahalaga nga na matalakay si Al-Mahdi o si Mahdi dahil nga maraming mga sabi-sabi tungkol sa kanyang katauhan, lalong-lalo na nga ang mga Shia, na marami silang mga nababanggit tungkol sa kanya. At tuwing ang, ang mga Muslim ay nalalagay sa pagsubok, ang mga Muslim ay naghahanap ng bayani na magtatanggol sa kanila. At sa banala ito ang naging dahilan kung bakit maraming napaniwala ang ISIS dahil inaakala ng mga tao na ang ISIS ito ng hukbo ni Mahdi. Pero hindi lang ang ISIS ang nag-angkin na silang hukbo ni Al-Mahdi. Noong nineteen seventy-nine, kung nabalitaan niyo yun, sinakop ng mga terrorista ang Masjidul Haram. nineteen seventy-nine yun. Sinakop ng mga terrorista ang Masjidul Haram sa pamumuno ni Juhayman al-Utaybi, na nag-aangkin sila na sila ang hukbo ni Al-Mahdi at sinasakop nila ang Masjidul Haram para di umano salakayin din o kaharapin ang hukbo ng Dajjal. Maraming namatay noon nung sinakop nila ang, ang Masjidul Haram, at hindi rin basta-bastang nagsalita ang mga scholar laban sa kanila kasi tinimbang muna ng mga scholar syempre yung mga impormasyon. At nang nagsalita na ang mufti ng Saudi Arabia noong panahon na yon, doon nagkakamali si Sheikh bin Baz na yung mufti noon, sinalakay na ng mga Muslim ang mga terrorista na ito na sumakop sa Masjidul Haram, napatay ang marami sa kanila at mga kasama na natira, pinatawan silang lahat ng parusang kamatayan. Dahil sa Islam, yung pang-hold up, yung pang-hijack, o namang uri ng uh, robbery, yung pagnanakaw sa pamagitan ng pananakot, kutsilyo man yung hawak mo, o baril, o peking kutsilyo, peking baril, death penalty yun. Death penalty ang parusa sa tinatawag na hiraba o robbery. So yun yung kaso nila, hiraba, na malawak na hukom yun, maraming napapaloob doon na krimen, pero yun yung naging kaso nila. At gayon din ngayon, yung ISIS, sila ay nagpapakilala na sila ang hukbo ni Mahdi at magtatanggol sa mga Muslim. At marami silang mga ginamit na mga bagay-bagay na nalalaman natin na nababanggit sa hadith tungkol sa hukbo ni Mahdi o hukbo ng mga Muslim na lalaban sa Dajjal, katulad nga nung ano, nung Dabik tsaka nung A'mak, ginamit nila mga pangalan na yon. Pati yung yung logo nila, yung logo nila, yun ay singsing ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ginagamit niya para pangtatak doon sa kanyang mga sulat. Kasi nung unang panahon ng mga sulat, siniselyuhan yun ng wax, yung wax, yung parang kandila. Tapos seselyuhan yun ng selyo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nasa kanyang singsing. At ang nakasulat doon sa kanyang singsing ay Muhammadun Rasulullah. At kung mapapansin ninyo doon sa doon sa katam na yon, doon sa selyo na ginagamit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ginamit ang ISIS bilang bandila, yung Muhammad nasa ilalim, yung Rasul nasa gitna sa ibabaw ng Muhammad, at yung Allah nasa ibabaw ng dalawa. So kung babasahin mo siya pababa, Allahu Rasulu Muhammad. Pero kung babasahin mo siya pataas, Muhammadun Rasulullah. So merong mga nagkakamali na sabi nila mali daw yung logo ng ISIS kasi bakit pag binasa pababa Allahu Rasulu Muhammad. Actually tama yun. Tama yung logo ng ISIS, yun ang selyo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilagay lang na nasa ilalim yung Muhammad ng sagayon, hindi mailalagay sa ibabaw ng pangalan ni Allah ang pangalan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naintindihan nyo? Kasi kung nilagay doon Muhammadun Rasulullah, eh nasa ibabaw ng pangalan ni Allah ang pangalan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero sinadya na nasa ilalim yung Muhammad para nasa ilalim siya ng pangalan ni Allah. So tama yung selyo, tama yung logo, pero mali ang pinaggamitan. Ngayon si Mahdi, Bukod doon sa mga terrorista, marami pang ibang mga sekta ang nagpapakilala na sila ang Mahdi. Merong Turkish na writer nung una, nung hindi naman unang panahon, siguro mga ilang mga twenty years ago lang, sumikat yun, si Harun Yahya. Si Harun Yahya, may libro siya dyan. May nakita ko libro niya dyan. Nabalitaan ko lang doon sa teacher namin sa Jamiatul Imam na tumigil si Harun Yahya sa pagsusulat kasi naging busy na rin siya sa pagpapakilala sa sarili niya bilang Al-Mahdi. Bilang Al-Mahdi. So marami pang ibang tao ang nag-angkin na siya si Al-Mahdi. Meron pang nakakatawa na ano eh, na video na nakita ko sa YouTube. Merong Indiano nagpapakilala. Siya daw si Mahdi. Nakita niyo yun? Napanood niyo yun? So sabi ng lecturer, si Mahdi Arabo. Eh, magsalit, mag-Arabic ka nga. So yung ginawa ng Indiano, ano yun, nag-recite yata ng Fatiha yun. So wala na, hindi na siya pinaniwalaan. Siyempre, sira ulo lang yung gagawa nun. Ngayon, tungkol sa Mahdi, ang kahulugan ng salitang Mahdi ay ginabayan. Mahdi, ginabayan. Hada, Yahdi, Mahdiyun, ginabayan. At maraming mga ulat sa mga hadith na si Mahdi ay nabuhay na nung mga unang bahagi ng kanyang buhay, siya ay, uh, kumbaga, hindi siya namuhay ng buhay na matuwid. So hindi siya talaga namuhay na matuwid. So katulad lang din siya nung karamihan sa mga Muslim na maaring nagbibisyo, pero siya ay ginabayan ni Allah para maging matuwid. At siya ay kalaunan pinili ng mga Muslim na maging pinuno nila. At maaaring kasama nga siya rito dito sa hukbo na sasakop sa Constantinia. At ang magiging pangalan ni Mahdi ay katulad lamang din ng pangalan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang kanyang pangalan ay Muhammad bin Abdullah. Muhammad bin Abdullah. At sinasabi kapag siya ay namuno, yumliul arda kasatan wa adalan, at siya ay mamumuno sa lupa at mamumuno siya ng merong katarungan, kama muliat dolman wajuran. Katulad na kung paanong napuno ang panahon o napuno ang lupa sa panahon na hindi pa namumuno si Imam Mahdi, nang napuno ito ng kasamaan at pang-aapi, pupunuin niya naman ito ng kabutihan at katarungan. At sa ilalim ng kanyang pamumuno ay mabibiyayaan ng higit pa sa natanggap nitong biyaya noon. So sa panahon ni Mahdi, magiging mayaman ng mga Muslim. Magiging mayaman ng mga Muslim at sa panahon na ito, siya ay namimigay ng yaman na hindi na ito binibilang. Hindi na ito binibilang. At sa karagdagang impormasyon nga tungkol sa Mahdi, so siya nga ang magiging pinuno ng mga Muslim, at habang siya ang pinuno ng mga Muslim ay lilitaw na ang Dajjal sa kanyang pamumuno. So sinasabi ng ilang mga scholar, siya ay kikilalanin bilang khalifa. So sa panahon natin ngayon, walang khalifa, pero sa panahon niya kikilalanin na siya bilang khalifa. At bukod sa pangalan niya na Muhammad bin Abdullah, siya nga ay manggagaling mismo sa pamilya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siya ay magiging kabilang sa mga inapo ni Fatima at ni Ali radiyallahu anhuma. Merong mga nahuhulat na mga hadith na yung itsura ni Mahdi na magiging malapad daw yung kanyang noo at matangos daw yung kanyang ilong. At sa isa pang hadith na iniulat ni Abdullah bin Mas'ud, hadith ito na iniulat ni Imam At-Tirmidhi, na hindi raw darating ang araw ng paghuhukom hangga't hindi dumarating ang isang tao na manggagaling sa angkan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pamumunuan niya ang mga Arabo at ang tao na ito ay may katulad na pangalan niya. Yun nga, Muhammad bin Abdullah. At sinasabi pa sa isang hadith na iniulat ni Abu Dawud, hindi natin babasahin yung Arabic para mabilis tayo. Kasi itong si Mahdi, dadagdagan pa natin yung matatalakay pa natin uli siya kapag uh, doon sa pagbaba na mismo ni Isa alayhi salam. Kasi pagbaba ni Isa alayhi salam doon sa Damascus, nandun din si Mahdi na namumuno sa mga Muslim. At nung magsasala na sila, si Mahdi ay naroon na para mag-imam, pero pinag-imam nila si uh, si Isa alayhi salam, pero tumanggi si Isa alayhi salam. Mababanggit pa natin uli yung tungkol doon, inshallah. Sa isa pang hadith na iniulat ni Abu Dawud, na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung meron na lang daw isang araw na natitira sa mundo, pahabain daw ito ni Allah hanggang sa mapadala si Mahdi para mamuno sa mga Muslim. Yung iba pang mga hadith dito, ano na, uh, naulit na lang nakatulad nung iba pang mga nabanggit kanina. Pero hindi na natin babasahin itong mga ito.
Okay, so sa isa pang hadith na iniulat naman ni Al-Hakim, so sinabi na si Mahdi ay lilitaw sa umma na ito at si Allah ay magdudulot na umulan na dahil dito ang kalupaan ay magkakaroon ng bunga. Ibig sabihin tutubo yung mga puno at mga halaman, yung mga gulay, at magkakaroon ng maraming yaman at dadami ang mga alagaing hayop, mga pastuling hayop, at magiging makapangyarihan ng umma na ito at mamumuhay siya sa pamumuno sa mga Muslim sa loob ng pito o walong taon. So pito o walong taon siyang mamumuno sa mga Muslim. Pero siyempre kasama na rin dito yung panahon na kalaban nila si Dajjal at siyempre yung pagbaba ni Isa alayhis salam. So si Mahdi ang maabutan ni Isa alayhis salam sa Damascus. Pero bago pa yon, sinabi ng mga scholar na mahaba-habang panahon ang tiniis ng mga Muslim na sila ay nilalabanan nila ang hukbo ni Dajjal at marami silang mga pinagdaanan na iba't ibang mga pagsubok na dala-dala ng Dajjal. At bukas, yun na yung matatalakay natin, inshallah, yung mga dalang pagsubok ni Dajjal. At ito yung Al-Qahtu wal Maja'ah qabla khurujid Dajjal. Actually, bago pa dumating si Dajjal, yung kapangyarihan at yaman na tatamasain ng mga Muslim ay mawawala dahil magkakaroon ng malawakang tagtuyot at taggutom, at dun na sa panahon na yon lilitaw si Dajjal. At bukas tatalakayin natin ito, inshallah. So, dito na lang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.